Yan guys, for today's video, ituturo ko kung paano gamitin tong diode na to. Kasi minsan, makikita natin sa isang circuit to o sa isang device na nakalagay. So ngayon, tuturo ko paano, ano bang silbi na tong diode na to. Yung nakikita natin kulay itim at may gray na to sa isang sirkito. Kasi minsan madalas nagagamit natin to pag nagkakabit tayo ng mga mini driving light. Isa to sa mga essential na pyesa na kailangan natin para mabuo yung isang circuit natin. So ngayon, papakita ko sa inyo actual paano ba gumana tong diode na to. Yan. Yan guys, paano natin ngayon ite-testing yung diode kung gumagana ba siya as a pang blocking. Ngayon, syempre gagamit tayo ng LED, may positive at negative, positive at negative. Syempre gagamit tayo ng battery as a power supply at yung syempre yung diode na gagamitin natin. So ngayon, ang uunahin natin guys ay sa positive side naman tayo, ng reverse bias muna. Ang ibig sabihin ng reverse bias, babalik rin siya. Yung negative, yan. Explain ko kasi muna. Explain ko lang itong diode na to. Yung diode na to may dalawang side. Itong side na nakikita nyo, yung may line na gray, ayun yung negative side ng diode na to. Itong pure black, ito yung positive side ng diode na to. So once na nilagyan mo ng supply dito na positive, hindi niya papadaanin. Ibablock niya kasi ito yung negative sides niya. Pero pag negative ang pinadaan mo rito, dadaan siya kasi naka-forward siya. Ibig sabihin, negative sa negative, padadaanin niya. Ngayon, itong side naman na to, yung itim, positive yan. Once nilagyan mo ng positive, dadaan yung current niyan, dadaan yung 12 volts. Pero pag nilagyan mo ito ng negative, hindi makakadaan yung, syempre, yung supply. So ngayon, i-actual testing natin siya. Ayan. Gamit natin tong LED. Yan, syempre meron siyang positive, ito positive at negative. Ngayon, unahin natin siya sa reverse bias. Yan. Ngayon, sa reverse bias, ibablock muna natin yung positive. Dapat hindi siya umilaw. Yan. Ito, ngayon diode, dahil reverse bias, yung negative side ang ilalagay ko sa positive. Yan, ito. Isasabit ko siya. Yan. Tapos itong ground, iga-ground lang natin. Yan, hindi yan iilaw. Yan. Dapat di siya umilaw kung tama. Ayan, kasi negative eh. O, yan. Diba, hindi siya nailaw. Kita nyo? Yan, hindi siya nailaw. Ngayon naman, i-forward bias natin siya. Yan. Ibig sabihin, padadaanin natin yung supply dito. Positive siya, positive yun, papasok na yung supply niya. So ngayon, iilaw na to. Baliktarin natin para hindi nakakasilaw.
Yan. Ngayon, oh, itatap ko sa ground at ito itatap ko sa positive, dapat umilaw siya. Kasi dadaan na yung flow ng current sa kanya, yung voltage. O, ayan, tatap ko na. Ayan. 'Di ba? Umiilaw siya. Yan. Umiilaw siya. Kahit pagbaliktarin ko rin, sa side ng negative ko siya gawin, same pa rin. O, ayan, tetesting natin. Una, reverse bias muna sa side ng negative. Yan, positive yung ilalagay natin dito. Dapat hindi siya umilaw. Ayan. Yan. Pag tinap ko itong diode sa negative, ito, bababad ko sa positive to. Dapat di siya umilaw kasi kukontrahin nga siya ng diode kasi positive to. Ayan. Ayan. Diba? Hindi siya umilaw. Ngayon, ipo-forward bias ko na siya. Kakabit ko na yung negative, positive dito ng diode. Ayan. Ito, lagay ko na sa positive. Ayan. Pag tinap ko to, dapat umilaw na tong LED. Kasi negative supply, tas negative yung junction na dadaanan, papasok yung current. Yan, iilaw na dapat yan. Ayan, di ba? Nakikita nyo? Yun. Yan. So ngayon, ganun lang siya kasimple i-test at para malaman kung tama yung flow ng current doon sa sinasabi ko na diode. Yun guys, kung gagamit kayo ng diode, huwag kayo basta-basta bibili lang ng bibili ng diode. Alamin nyo muna yung circuit nyo kung ilang value ng diode na gagamitin para malaman nyo kung anong diode, value ng diode na bibili nyo. Yan, salamat.